Bro, mga sis, ang aking mga kumare.
Mga taga Dubai.
Mm. Nandito kami sa S B M A.
Beach Resort. Ang ganda tingnan mo
Tara, dito tayo.
Magandang ligo, hindi malakas ang alon doon. No?
Oo.
Taway lang eh.
Kaya lang maano na siya, high tide na.
Hanggang dyan lang yan.
Ha?
Hanggang dyan lang yan.
Siguro. Dali na, eh ano natin yung paa. Yan mga bro, mga sis, nandito kami ngayon. Sobrang init na, alas sais pa lang ng umaga. Dito tayo kumain kagabi. Um, may towel na naiwanan na.
Wow.
Dito kami kumain kagabi sa rest restaurant. Yan. Ang ganda po dito. Na dito tayo dapat oh. Kalawak si Ronaldinho nandoon na.
Gwapo yung si Kaylee kay Kwan, kay Khalid, kay Jaden.
Oh.
Gwapo yung si Kaylee kay Jaden. Tingnan mo ako.
Uh-uh.
<laughs> Ang mata lang ni Kaylee ang naka-attract sa kanya.
Mga bro, mga sis, nandito kami sa tabing dagat ng aking mga kumare.
Sa monkey kami.
Hello, Nana. Good morning.
Hello! Good morning!
Good morning, Mare.
Good morning, Mari!
Dito kami sa Subic.
Yan, Subic, Zambales Bay.
Ayun oh, nasa monkey na kami dito.
Mm, yan, napakaganda po dito. Nawala na si Ronaldinho, nasa dulo na yata na walang hanggan.
Ayaw ko na pumunta.
Yan, napakaaliwalas po ng ano oh, ang ganda ng ano ng alon ng tubig.
Maano yan, mali, maano na. Ah.
Uh, inaantay namin yung tarsier uli na lumabas kaya nagtakbuhan man.
Takot sila sa tao. Sa higanti, bakit maliit ang dugo nila, no?
Ha?
Wala akong nakita nga malaki sa higanti. Maliit lang.
Na ano?
Pero parang matanda na sila.
Ay, matanda na yun. Dito ang gaganda, ang dadami.
Binigyan nila sa baso ng ano na, emperador, na, Alfonso, hindi mag-inom. Wow, sabi nila, marunong kang purong saging kang ibos. Ang bilis nila kinuha.
Kaya nga,
May ibos tayong dala, di ba? Binigyan.
Mm-mm.
Kinu pinatong doon sa bato. Ang bilis nila, gagawa na.
napakaganda dito, tahimik. Kagala na naman kami ni Mari at saka ni Nana.
Ano?
Sige na lang kaming gala nito.
Saan namin sabihin yun? Sabi, saan namin sabihin ang ticket? Ang ticket, gutom na kami.
<laughs> Kachat niya yung anak niyang aming big boss. <laughs> Yan, napakaganda ng tanawin, napakasarap. Ano na nanang pakiramdam mo sa paa mo?
Okay lang.
Kaya inggiton ko nga si Nibi.
Ayan, sige. Yan, mga bro, mga sis. Shout out na lang po sa lahat ng aming subscribers. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi po kayo updated sa aming mga video. God bless po sa ating lahat. Bye-bye. Mag-swimming muna kami.
Ingat. Bakit masakit daw?
Bye.
Ha?
Masakit daw sa kanya.
Ang ano? Bawo.
Tuhod niya.
Sino? Oh, tignan mo, oh.
Mari.